Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kanyang radio program ay naglabas ng saloobin si Cristy Fermin hinggil sa mga naging pahayag ni Bobet Vidanes nitong mga nagdaang mga araw. Sa noontime show kasi ng T V five na Lunch Out Loud ay umiiyak na sinabi ni Bobet Vidanes ang kanyang dahilan kung bakit niya nilayasan ang It's Showtime. Sabi ni Bobet na nagiging toxic na di umano ang pananatili niya sa It's Showtime. Hindi na umano siya nasusunod sa programa at pinaratangan pa niya ang mga naging kasamahan na karamihan daw ay nagiging bossy. Hindi man pinangalanan ni Bobet ay haka-haka ng mga netizens na sina Vice Ganda at Vhong Navarro ang pinatutungkulan niya lalo pat sila ang main host ng programa. Isiniwalat ng batikang kolumnista na masyado raw masakit magsalita si Bobet Vidanes sa mga kasamahan nito sa It's Showtime. Mapa-host man o staff, ang bobo ni Vhong Navarro. Basura talaga ang ugali ni Bakla. Ang bobobo talaga ng mga babaeng to. Magaling lang sumayaw. Ito raw umano ang ilan sa mga salitang binibitawan noon ni Bobet sa mga kasamahan.
Meron text sa akin na ganito ang sinasabi. Okay? Nay, sinungaling si Bobet.
Oh.
Lagi niyang sinasabi, ang bobo ni Vhong Navarro. Si Boy, si Vice naman, basura talagang ugali ng bakla.
Mm.
Naririnig yon ng mga cameramen sa headset. Huwag siyang magsinungaling. Yung mga sinasabi niya, syempre nadidinig ng mga ng mga cameramen at saka ng floor director.
Mm.
Di ba? Hindi lang siya nakakarinig nun.
Yes.
Hindi siya po pwedeng magsinungaling kasi yung mga sinasabi niya habang nasa booth siya, nadidinig.
Oo.
Naka-headset ang floor director at ang mga cameramen. Katulad yung mga girls, yung mga twenty-four K, di ba? Yung mga girls, ang bobobo talaga nitong mga babaeng to, magaling lang magsayaw, mga ganon.
Mm. Opo.
Eto po, itinataya ko po yung pangalan ko dito kasi sa akin po nag-text yung mga taong dati niyang kasama. At ito po ay paninindigan ng mga dati niyang kasamahan at paninindigan ko rin po ang sinulat ko ngayon sa P S N.
Anong masasabi mo sa balitang ito?